So magandang araw mga kabukid. Ngayong pong araw na ito ang aming video ay ipapakita namin sa inyo kung gaano ba kahirap ang mag-prepare ng taniman dito sa aming bukid. So bago po yan ay ito muna ang ating kasama. Ito ay tinatawag natin si Mang Sad ay kami po ay nag-araro. Kami po, kami po ay sobrang pagod na pagod na. So ito po yung ating inararo. Kung ating pong titingnan ay ang daming tinanggal na ugat. Marami po siyang ugat ng niyog, ugat ng kahoy. So ganito po kahirap ang pinagdadaanan namin bago kami uh, makapag simulang makapagtanim. Uh, kung bakit hindi namin inararo lahat ang aming tataniman dahil po sobrang hirap ng aming pagdadaanan kung ito po ay aararuhin. At wala po ditong uh, maririntahan na uh, traktora. Siguro kung meron man ay hindi papayag sa ganitong uri ng lupa. Dahil talagang ang dami niyang, uh, sobrang daming ugat ng niyog, ugat ng hakaw. Ito po yung mga inalis. So bago po ako nagsimula mag-araro dito ay pinaalis ko po yung mga malalaking ugat. Ito po yun. Ito po yung inalis sa aming uh, pagtataniman. So ito pa. Ayan. Yan ang inalis. Yan o. Ayan. At higit sa lahat ito.
Yan, ganyan kadami ang inalis na ugat ng punong kahoy sa aming inihandang tataniman na ampalaya. So, ganun po kahirap ang pagdadaanan namin. So, hindi naman lahat na lupa ay ganito lahat ang simula. So, marami namang uh, lupa na natataniman na sobrang ganda ng lupa. Walang mga bato, walang mga ugat. So, sana all. <laughs> Sana all ganon. Pero dito po sa amin talaga ay ganito talaga ang klase ng aming lupa bago kami makapagsimulang makapagtanim.
A few moments later.
Ganito po kahirap ang pagdadaanan namin kapag kami po ay nag-aararo. Ang daming uh, sabit sa araro. So talagang hirap na hirap din yung kalabaw sa paghatak ng uh, aming araro. Binibigay ng aming kalabaw yung kanyang sobrang lakas para makatulong sa aming paggawa ng plat. So, ang aming kalabaw ay kailangan kumayod dahil siya ay ang dami ng anak, nagkalat na ang kanyang lahi. Mabuti pa ang kalabaw, nagkalat ang lahi. So tayo ay wala pang lahi kahit isa. So nasaan ang hustisya? So ayan po, talagang grabing hirap.
So hindi katulad sa ibang lugar na kapag ang nag-araro ay tuloy-tuloy lang ang paglakad ng kalabaw, tuloy-tuloy lang yung paghatak sa araro dahil napakalinis. Pero ito po talaga, talagang sobrang hirap. So kung makikita natin yung lupa, maganda naman po yung lupa. Yun nga lang po talaga, talagang ang dami lang talagang ugat ng niyog at may, at marami din pong mga bato at ugat ng punong kahoy. So pagkatapos po namin araruhin ito ay ang gagawin po namin ay tatanggalin pa namin yung mga natirang mga ugat para hindi po siya pumulupot sa talim ng aming rotivator. Dahil ito po ay dadaanan namin ng rotivator para durog na durog na din po ang lupa. Sa mga uh, nanonood sa amin, so kung maaari po ay uh, paki-subscribe na din yung aming YouTube para uh, kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Uh, salamat po and until the next update sa aming pong tanim na kamatis. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa uh, Bikolanong Taga-Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.